Hola guys! Good afternoon. Come with me sa aking tutorial for today for one and a half hour. So, magbiyahe pa ako from my apartment to center of Madrid. Samahan niyo ako. <laughs> Takbo! Walking na guys, papunta. Ganda naman dito. Ganda naman ang view na to guys. It's so pretty. Yan, malapit na ako sa aking tutorial. Gabi na guys. So, tapos na ako mag-tutor ng one and a half an hour. So, biyahe na naman ako pa uwi. Hi! Walking pa uwi. Malapit na sa bahay. Thank you guys for watching. See you again tomorrow. Mwah!